Itatry daw uli niya. Ayan.
Ganda pala guys ng, ano yung tawag dito? Playground sa Steinkjer. Oh. First time namin dito. Ayan. Diba? Ang daming choices. At saka malaki. Ang ganda. Ang ganda ng place nila.
Skummelt det?
Ja, fremover.
Det er fort nok likevel, Jho Lian.
Uy.
Pappa, jeg er ikke redd lenger. Pappa, jeg bare en siste til med snø.
Ja, Ja, ja.
Okay. <laughs> Oh, du må holde det, Jho Lian. Then, nagluto si Papa ng cake. Brownies. Ako naman puto. Mas type ko puto kaysa sa cake, guys. Lalo dito sa Norway. Mas type ko yung gawa ng Pilipinas. <laughs> Masyadong matamis kasi yung cake nila. Tapos para sa akin, mas unique yung sa Filipino style. Ayan. And then, gumawa rin ako na to. Oh. Alam ko, Myanmese style to guys eh. So, kinopya ko lang noong nagtrabaho ako sa Singapore. May katrabaho kasi akong taga Myanmese noon ay nagustuhan ko siya. Yan, konting pahinga tayo guys ngayong holiday. Ah, diba? Tapos si Bebe, ang hilig niya mag-drawing at saka magsulat. So, good job dyan. <laughs> So, dinala ko yung ilang papel at saka yung pang-drawing niya. So, nandito kami ngayon guys sa Steinkjer for 3 days. Ayan. Di ba? So, yeah. Harap, ang ganda magpahinga dito guys. Relax, relax tayo. Ah, diba? Konting relax. Tapos ang ganda ng pagmasdan ng mag-ama ko at nakakapag-relax <laughs> din sila. Maganda rin kasi yung malabas ka guys. Diba? May iba yung environment. Buti na lang at maganda yung panahon that time. So, Friday, hindi gaano maganda yung panahon, umulan siya. Pero okay lang yun kasi nag-swimming na lang kami. Ayan guys. Ah. Aba, <laughs> dumpling ko. Aba, storbil lang.
Monster truck.
Monster truck.
Monster truck.
Ja. Det er fint, Julio, nå. Nå må smile til kamera òg. <laughs>